Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may pag-asa pa nga na po si Trae Young na makapasok sa All-Star. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tuluyan na nga na pong nagtanggal ng isang player ng Los Angeles Lakers sa kanilang lineup. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, sa darating na February 19 na nga po gaganapin ang inabangang All-Star Game ngayong season. At bago pa man nga po iyan mangyari ay nalabas na nga po ng mga nagdaang araw ang official na manlalaro na maglalaro dito, katulad na lamang ng mga All-Star starter at All-Star reserves. Ngunit sadyang hindi pa rin naman nga po nawawala ng problema ang NBA patungkol sa All-Star, since base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, meron nga na pong dalawang All-Star player ng Eastern Conference ang posibleng hindi nga po dito makapaglaro. At kabilang na nga po dyan ay sina Joel Embiid ng Philadelphia 76ers at si Julius Randle ng New York Knicks na parehong may tinatamong injury. At once nga po na hindi talaga sila makakapaglaro, ay wala na nga pong ibang choice ang NBA kundi maghanap ng dalawang bagong player sa East na posibleng pumalit sa kanilang pwesto. At dyan na nga po papasok ang posibilidad na pagiging All-Star pa ni Trae Young ngayong season. Yes, naibalita ko na nga po sa inyo na isa nga po si Trae Young sa mga naitsuperang player sa All-Star. Since sa kabila nga po ng kanyang pinakitang performance ngayong season, ay hindi pa rin nga po siya nakasali sa All-Star starter at maging sa reserve. Ang problema lamang nga po ngayon ay frontcourt player nga po ang kulang sa East, kaya maaari nga pong hindi pa siya makasali sa All-Star ng Eastern Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tuluyan na nga na pong nagtanggal ng isang player ang Los Angeles Lakers sa kanilang lineup. Pagkatapos nga po mga katrops ng nakakamanghang pagkapanalo ng Lakers sa kanilang huling game nung nakarang araw laban sa Boston Celtics, ay dederecho naman nga po ang kanilang team papunta sa syudad ng New York para kalabanin ang mainit-init na koponan ng Knicks na kakagaling pa lang sa kanilang 9-game winning streak. Kaya dyan pa lang ay dihado na nga po talaga ang kanilang team sa kanilang magiging bakbakan. At ang mahirap pa dyan mga katrops ay ang katotohanan na mawawalan pa nga po ang Los Angeles Lakers ng isang mahalagang player sa kanilang lineup. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ng sikat na NBA insider na si Dave McMenamin ng ESPN, inaasahan na nga na po na mawawala si Jared Vanderbilt ng ilang linggo sa lineup ng Lakers matapos itong magtamo ng injury sa kanyang tuhod sa kanilang nakaraang game laban sa Boston Celtics. Kaya dahil nga po dyan ay halos tatlong defensive player na nga po ang out sa lineup ng Lakers, kasama na sina Cam Reddish at Gabe Vincent.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.